So what's up mga boy? Tanawa ang traffic dire. Nagbaga-baga na. Huh? Silipon ako ha. Gikan sa traffic light padulong sa Manggahan, padulong sa Lubugan, naabot na sa Mulig, sangko padulong sa Mintal.
Anto dito sa
Nay gamay nga tao nagtudlo-tudlo si Naruto. Ara. Ibalik na pud ako padulong dire. Ang traffic light di na mo gana. Gana pa di ay. Mugana pang traffic light pero ang mga nag-traffic wala dire. <laughs> Ay! Larga muna sa Bandula ang traffic, nagpasok-pasok na. Oy, nipasok siya.
Agay, sirat ah, wala na.
Ay, ay, nahulong. Gia, bantihan na saan padulong sa Digos.
Oh, sa dihang ni Hunong.
Sige. Dot A mga manoy, kay traffic kayo. Sa orasan na ron diya bay?
Oh, alas singko na sa padulong sa alas sais gabi.
Alas singko na sa hapon.
<laughs>
Sa Sabado. Adlong Sabado.
Adlaw Sabado, Abril sa Las Cornes.
Wa na ginilihok ko. Tanawa, tanawa, tanawa silang tanan. Napitikan. Sangko sa langit. Napay na isa nagtutudlo dire. Oy, ang isa nito. Nipatong na sa motor ang isa, nipatong na. Ay! Kumusta ang traffic niya, mga amigo? <laughs> Tanawa ang traffic, amigo. Gitungtong na sa motor. Napay isa nagtudlo na.
Ay, gamay tao na.
Tanawa. Naabot sa Lubugan. Ano dong sa sementeryo? Pati ang lots. Bagong open. Pati trapika.
Agay trapika.
Ibalik na po na akong kamera. Tanawa. Up. Uy, unsa ni? Bug. <laughs> Ay! Tanawa. Napundo ang lupred. Ang lupred, amigo. <laughs> Nigahi ang lupred, duha ka buok. Uy. Sa man ang pangalan sa lupred?
Uy.
Morita. Lupred nga Morita, niungot na.
Morita on, on time all the time.
Wa na, sige na sila sirbato. Wa na, di nakalihok. Ngano man eh, naunsa man ni sila. Naninggit na. Si Arman nagnganga pa gyud. Si Arman o si Bulldozer nagnganga. Ay, tanaw sa traffic. Ang mga lupred, di na molihok, duha ka buok.
Pa.
Oy, balik na ba ako diri sa Daplin, padulong Lubugan.
Tuwa, kape-kape na po si Rolly.
Oy, nasangko na padulong sa Balyok ang traffic. Uy, unsa to nagbara dito?
Ikatalong kape ni Rolly.
Naibuhayad to sa likod, nakuha ko to.
Gani.
Uy. Isa ka lupred pod, puti ang kolor. <laughs>
Hotdog na na, hotdog.
Oh, hotdog ni ni puti. Sige, hotdog ni. Tanawan traffic mga amigo. Naunsa na ni? Di na malatos ni. Oh.
Asa to mga traffic aid na to.
Wa na ginilihok ang mga traffic aid. Asa na ka to ng mirinda na pita. Ang gawas na mo.
May naman manangop.
Op, nainiagi dire. Naiulo nga upaw. Uy, unsa man ni upaw ni? <laughs>
Ay!
Girang-rangan sa truck. Ah.
Grang, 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 grang.
Sige, rang-rangay diha. Na naunsa naman ni boy. So mo na update sa itong traffic diri karon.
Muna dapat i-cut nila ang traffic light.
Sa may Toril. Sa may bay, Toril, Toril Manggahan.
Crossing Manggahan.
Sige. Ato na ni post. What's up mga boy? Diri ta dapit sa may traffic oh. Tanawa. Ultimo huh? Police di nakagi. Grabe, karon na ni nahitabo diri sa Toril.
Ay, tigay!
Way lihok-lihok ang mga sakyanan. Wala, ginaog na ni Chief.
Sisitibo!
Di na, di na.
Ay, mga pulo.
Di na madali, ginaog na ni sir ha. Kariyo na sir, kay brag, di na gikalihok itong sakyanan. Oh, kita mo ng trapika boy. Gikan sa traffic light sa Toril, padung sa Mintal. Grabeng trapika. Ay! <laughs> Tanawa, ang barbecue, di na. Oh, sus, di na makita tungod sa aso. <laughs> Tanawa. Napay isa, naglakaw-lakaw na oh. Oy, kariyo na ni sir ha. Tanaw. Kariyo sir, uy, ni atras mo sir. Naay ni sugat, naay ni sugat. Naay ni sugat. Lugar gamay sir, kay murag naay ni sugat sir.
Ah, basbasa, bangkas.
Tanawa. Pati Davao ha. Tanawa na ko pati Davao. Hop, naniagit. Huh? Tanawa Davao. Pati trapika pod. Na. Daghan na kayo ng hilak. Daghan na kayo ng hilak tungod sa traffic.
Tama dong.
Kiniray wa naghilak oh. Oh, masyar, masyar, masyar.
Ay, bangkas na isa.
Grabing traffic mga boy. Ultimo Ampra. Ampra sa pulis, wa kalihok.
Wala na.
Oh.
Overflow ng Ampra.
Overflow na pa yung Ampra.
Overflow, overflow.
Tanawa na abot sa Mintal. Oh. Wa yung kalihok oh.
Overflow, overflow.
Sus.
Sana, kuan, karburador kay overflow.
Grabing trapika. Ultimo Gmo lo, di makita dire. Oh, wa gyud nilihok ang mga kagwang. Unsa naman eh?
Ayan na, kanahin mo na karburador, overflow na.
Wala.
Overflow na, overflow. Kanahin mo na karburador.
Ultimo sak sakyanan ni Chief Superintendent. <laughs> Ay! Gahe sa traffic light. Sige ra go ang traffic light oh, pero ang mga sakyanan way gugo. Uy, uy, mamaligya pa maning daan nga kuan mo yo, Mercedes. Nabara na gid siya diha.
Wala na siya, oy.
Kita mo na yung Mercedes nga daan mga boy. Tapad jampra, mamaligya pa ni. Namin na pwesto nga Nestea Kape. Di wagi siya kabante, naabtan lagi siya sa oras.
Nay, asa ka nay?
Tungod sa traffic nga wa jud dilihok.
Oh. Sangkos Tamayong. <laughs> Padung sa Manila ni, wilga daw.
Ay!
Amay naglakaw-lakaw.
Hoy, bata naglakaw-lakaw.
Badlungan dito, badlungan. Badlungan dito. Badlungan traffic.
Oh, bata naglakaw-lakaw, hoy.
Oy, awa kay ni atras yo, tanawa yo. Ni atras ang Ramles. Ni atras. Wa na. Handos mga boy. Lugar gamay kay murag di na kalihok. Lugar gamay. Wa na gyud. Up. Up. Ni atras pagid siya mayo. Wa na, naunsa na ni. Huh? Nabali na traffic. Nabali na, nabali. Dire na tama na kay murag atuon sa lang kusunahan.
Awa na, maninuod.